Isang maaraw na hapon noon sa Maynila, sa mataong mga lansangan kung saan nagtatagpo ang mga buhay, at isang hindi inaasahang engkwentro ang magaganap. Si Andres, isang lalaking walang tirahan, ay gumala sa mga lansangan para maghanap ng masisilungan at makakain. Ang kanyang pagod na mga mata ay bumaling sa mahinang figura ni Lola Maria, isang matandang babae na nagpupumilit na bitbitin ang kanyang mga grocery bag. Si Andres ay isang taong mula sa isang maliit na background, ipinanganak sa isang maliit na bayan ng probinsya sa Batangas. Ang kanyang pagkabata ay minarkahan ng mga kahirapan sa pananalapi at isang magulong kapaligiran ng pamilya. Ang kanyang mga magulang ay nahirapang tustusan ang pamilya, at si Andres ay lumaki sa kakapusan at kawalang tatag. Nang sumapit na siya sa hustong gulang, nagpasya si Andres na lisanin ang kanyang bayan upang maghanap ng mga pagkakataon sa lungsod. Pinangarap niyang makahanap ng matatag na trabaho at bumuo ng mas magandang buhay para sa kanyang sarili. Gayunpaman, ang mga bagay ay hindi natuloy ayon sa plano. Sa kasamaang palad, humarap si Andres ng sunod-sunod na hamon sa pagdating sa lungsod. Ang kakulangan ng mga kwalipikasyon at ang pagiging mapagkumpetensya ng merkado ng trabaho ay naging mahirap para sa kanya na makahanap ng isang disenteng trabaho. Nang walang suporta sa pamilya o network, unti-unting naubos ni Andres ang kanyang ipon at kalaunan ay pinaalis sa kanyang simpleng apartment. Desperado at walang mapagkukunan, natagpuan ni Andres ang kanyang sarili sa mga lansangan na nagpupumilit na mabuhay. Hinarap niya ang walang tigil na init ng araw at ang kawalan ng katiyakan kung saan magmumula ang susunod niyang kakainin. Ang hirap ng buhay sa kalye ay nagsimulang magdulot ng emosyonal na epekto na nag-iwan kay Andres na nawala ng pag-asa at malalim na pilat. Sa kabila ng kanyang mapanganib na sitwasyon, napanatili ni Andres ang isang pakiramdam ng dignidad at empatya. Nasaksihan niya araw-araw ang kawalang interes ng mga tao sa kanyang paligid at kung paanong ang mga walang tirahan ay madalas na binabalewala at nababaliwala. Sa kontekstong ito nakilala niya si Lola Maria, ang matandang ginang na nahihirapan sa kanyang mga grocery bag. Si Lola Maria, isang babaeng may malakas na karakter at mapagbigay na puso, ay ginugol ang halos buong buhay niya sa Maynila. Ipinanganak siya sa isang mayamang pamilya, napapaligiran ng karangyaan at pribilehiyo. Ang kanyang ama ay isang matagumpay na negosyante, at siya ay lumaki sa isang kapaligiran ng kaginhawahan at katatagan. Gayunpaman, naging malungkot ang buhay ni Lola Maria nang mawala ang kanyang mga magulang sa isang aksidente sa sasakyan sa edad na 30. Ang mapangwasak na pagkawalang ito ay nawalan siya ng malapit na kamag-anak at natagpuan niya ang kanyang sarili na nag-iisa, nahaharap sa sakit at responsibilidad ng pamamahala sa kanyang mana. Si Lola Maria ay isang malaya at determinadong babae. Pinili niyang huwag mag-asawa o magkaanak, na buong-buo niyang inialay ang sarili sa negosyo ng pamilya. Pinangasiwaan niya ang pamamahala ng ilang ari-arian at pamumuhunan, masigasig na nagtatrabaho upang mapanatili ang pamantayan ng pamumuhay na binuo ng kanyang pamilya.
Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, ang bigat ng kalungkutan at pagkawala ay lalong naging mahirap para sa kanya. Nakakita siya ng ginhawa sa kanyang madalas na pagbisita sa mga antigong tindahan ng lungsod, na nagkakaroon ng pagmamahal sa mga kwento at alaala na dala ng mga lumang bagay. Sa edad na 70, nanirahan si Lola Maria sa isang maluwag na apartment sa Makati, na napapaligiran ng mga eleganteng kasangkapan at kayamanan, ngunit nanatili ang emosyonal na kawalan. Hindi na pinupuno ng materyal na karangyaan ang kawalan ng laman ng kawalan ng koneksyon ng tao. Ang kanyang gawain ay ang paglalakad sa mga lansangan ng lungsod, pagmamasid sa mga taong nagkakagulo ng walang pakialam. Pakiramdam niya ay lalong nahiwalay siya sa mundong nakapaligid sa kanya hanggang sa binago ng pakikipagtagpo kay Andres ang lahat. Dahil sa habag, nilapitan ni Andres ang ginang at inalok ang tulong nito na may kasamang nahihiyang ngiti. Magiliw niyang kinuha ang mga bag na pinapagaan ang kanyang pasanin. Si Lola Maria, na naantig sa kabutihang loob ng isang estranghero, ay nagpasalamat sa kanya na may isang tango at isang kinang ng pasasalamat sa kanyang mga mata. Habang sabay silang naglalakad, nag-uusap sina Andres at Lola Maria. Maikli niyang ibinahagi ang kanyang personal na kwento, binanggit ang mga paghihirap na nagbunsod sa kanya upang mamuhay sa mga lansangan. Binuksan naman ni Lola Maria ang kanyang puso at ibinahagi ang kanyang sariling emosyonal na pakikibaka at ang kalungkutan na bumabalot sa kanya kahit na sa gitna ng materyal na karangyaan. Sa pagitan ng mga pag-uusap, ngiti, at sandali ng katahimikan, isang espesyal na koneksyon ang nabuo sa pagitan nila. Napatunayang matulungin si Andres, at naaliw si Lola Maria sa mainit na presensya ng lalaking walang pag-imbot na tumulong sa kanya. Nang makarating sila sa kanilang destinasyon, dahan-dahang ibinaba ni Andres ang mga bag at naghanda ng umalis. Sa sandaling ito, si Lola Maria, na labis na naantig sa kabutihang loob ng estranghero, ay nagtangkang mag-alok sa kanya ng pera bilang tanda ng pasasalamat. Gayunpaman, si Andres, na may nahihiyang ngiti, ay tumanggi. He looked at her sincerely and said, "Hindi niyo ako kailangang bayaran, Lola. Isa lang itong simpleng tulong. Masaya na akong nakatulong." Sandaling nagulat si Lola Maria sa pagtanggi, ngunit sa mataimtim na mga mata ni Andres ay naunawaan niya ang posisyon nito. Iginagalang niya ang desisyon nito at, sa halip na igiit, nag-alay ng taos-pusong mga salita ng pasasalamat na nagpapahayag ng kanyang pasasalamat sa pagkikita ng isang taong napakabait sa sandaling nangangailangan. Pagkatapos magpaalam, ipinagpatuloy ni Andres ang kanyang paglalakbay pabalik sa mga lansangan na naging tahanan niya. Lumipas ang gabi, at nakahanap siya ng isang tahimik na lugar upang makapagpahinga, na napapaligiran lamang ng mga bituin at mga guho ng kanyang mga nasirang pangarap.
Habang nakahiga siya sa kanyang hindi malamang na kama sa kalye, naisip ni Andres si Lola Maria at ang maikling pagtatagpo nila. Siya ay nagpapasalamat na nagdala ng kaunting kaginhawahan at kagalakan sa isang buhay na nag-iisa, at kahit na bumalik siya sa kanyang malupit na katotohanan, ang alaala ng espesyal na pagtatagpo na iyon ay nanatili sa kanyang puso, na nagpapaalala sa kanya na ang kabaitan ay maaaring mamulaklak kahit sa mga lansangan. Kinabukasan, nakita ng may-ari ng tindahan na si Mang Tomas ang kabaitan ni Andres sa pamamagitan ng mga security camera. Nagulat sa kabaitang ito sa isang walang malasakit na mundo, nagpasya siyang ibalik ang pabor. May plano si Mang Tomas at alam na alam niya ang kanyang gagawin. Sa mga linggo kasunod ng pakikipagtagpo kay Lola Maria, madalas na naaalala ni Andres ang sandaling iyon ng koneksyon at pasasalamat. Ang kanyang mga salita ay umalingawngaw sa kanyang isipan, na pumukaw sa isang panibagong kahulugan ng layunin at isang pagnanais na gumawa ng higit pa para sa iba sa kanyang sitwasyon. Nagsimulang ilaan ni Andres ang kanyang oras sa pagtuklas sa mga pangangailangan ng mga walang tirahan sa Maynila. Bumisita siya sa mga shelter, nakipag-usap sa iba pang mga taong walang tirahan, at sinisiyasat ang mga kwento ng kanilang buhay. Habang mas natutuhan niya ang tungkol sa mga katotohanang ito na minarkahan ng kahirapan, mas lumalago ang kanyang determinasyon. Si Mang Tomas, isang lalaking bukas palad, ay nag-alok kay Andres ng trabaho sa kanyang tindahan. Ngayon na may layunin at trabaho, tinanggap ni Andres ang kanyang bagong buhay ng may determinasyon at pasasalamat. Sinikap niyang ibalik ang kabaitan ni Mang Tomas sa walang sawang pagtitiyaga. Nagsimulang magpakilos si Andres ng mga mapagkukunan, humingi ng mga donasyon, nakipag-ugnayan sa mga lokal na organisasyon, at nagtatag ng pakikipagtulungan sa mga boluntaryong handang sumali sa kanyang misyon. Sa kabila ng mga paghihirap, nakahanap si Andres ng hindi inaasahang suporta sa komunidad na may mga individual at lokal na negosyo na naantig sa kanyang dedikasyon sa pagtulong sa mga mahihirap. Unti-unti, nabuo ang ideya ng paglikha ng isang organisasyon upang matulungan ang mga walang tirahan. Matibay ang paniniwala ni Andres na magkakasama silang makakagawa ng pagbabago sa buhay ng mga nahaharap sa malupit na katotohanan ng mga lansangan. Naisip niya ang isang malugod na lugar na, bilang karagdagan sa pabahay at pagkain, ay maaaring mag-alok ng emosyonal na suporta, mga pagkakataong pang-edukasyon, at bokasyonal na pagsasanay. Habang lumalawak ang kanyang pananaw, sinimulan itong ibahagi ni Andres kina Lola Maria at Mang Tomas, ang hindi niya malamang na mga kakampi sa paglalakbay na ito. Unti-unti, sumali sila sa layunin na nagdadala ng kanilang sariling karanasan at mga mapagkukunan sa pagbuo ng organisasyon.
Sa tulong ni Lola Maria, nakahanap si Andres ng angkop na lugar para itatag ang Sentro ng Pag-asa, na ginawang kanlungan ng pag-asa ang isang abandonadong espasyo. Dinala ni Mang Tomas ang kanyang kadalubhasaan sa pamamahala, tumulong sa pag-aayos ng mga mapagkukunan at paglikom ng pondo. Kaya, ilang linggo pagkatapos ng hindi inaasahang pagkikitang iyon, naging realidad ang organisasyon ni Andres. Ang inaugurasyon ng Sentro ng Pag-asa ay isang milestone, kung saan ang mga boluntaryo at miyembro ng komunidad ay nagtitipon upang ipakita ang kanilang pakikiisa at suporta para sa layunin. Halo-halong pasasalamat at determinasyon ang naramdaman ni Andres nang luminga-linga siya sa paligid, nakitang nakahanap ng lugar para muling buuin ang kanilang mga buhay. Alam niyang simula pa lang ito ng isang mahaba at mapaghamong paglalakbay, ngunit tiwala siya na magkasama sila, makakalikha sila ng pangmatagalang epekto. Nagyakapan sina Andres, Lola Maria, at Mang Tomas, napaluha ng pasasalamat at ngiting puno ng pag-asa. Alam nila na ang kanilang buhay ay magkaugnay magpakailanman, pinag-isa ng kapangyarihan ng habag. Sila ay naging mga simbolo ng katatagan, pagmamahal, at pagtagumpayan ng kahirapan. Kung nagustuhan mo ang kwento, siguraduhin pindutin ang like button. Ang iba pang kwentong ito sa iyong screen ay makakaaliw din sa iyo.